Oh, ayan o, bye-bye. Bye-bye.
Good morning mga kapuchi! Nandito pa rin kami ngayon sa Happy Valley. Kami po ngayon ay mag-island hopping ng aming family. Tara, samahan niyo ako. Kami po ay mag-iikot dito lang sa di kalayuan. Lima po kami sakay ng bangka kasama ang bangkero. Pasakay pa lang kami, tuwan-tuwa na ang mga anak ko.
Kaway, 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 oh.
Isa lang ang naka-life jacket sa amin, saka hindi naman gaano malalim ang pupuntahan namin. See you guys! Naloko na. Ayaw mag-start ng bangka. <laughs> Hindi pa kami nakakalayo. Ayaw mag-start ng bangka. <laughs> Ay. <laughs> Itulak nyo na lang. <laughs>
Sagwa na lang!
Magsasagwan daw kami. <laughs> Oh, naubusan yata ng gasolina eh. Excited na excited na biglang umstop. <laughs> Ay. <laughs> Ayan, mag magkakasagwan na lang si yung isa anak ko. <laughs> Ayun, tumunog na. Tumunog na, anong makina. Ayan, naandar na kami. Nag-start din sa wakas. Salamat. <laughs>
Dali lang kita sa tiyaw. Ayan pala yung ano eh, yung
Ayun, muli na naman huminto ang makina. Naka-stuck na naman kami dito. <laughs> Naubusan pala sala ng gasolina. Nagsasalin ngayon ng gasolina sa motor. Maya-maya lang ay lalakad din kami. Napakaganda rito. Oh, ayun, oh, tuwan-tuwa yung mga anak ko. <laughs> Pero ako natatakot na. <laughs> Ayan, napatakbo uli ang makina. Uli kami tatakbo. Ayan, mabilis na naman ang aming takbo. Ayan. Guys, napakasarap pala sumakay dito sa bangka. Kalmado ang dagat. Ayan. Dami namin nakikita sa paligid. Mga isla, mga namamangka ding iba. Ayan. Enjoy na enjoy kami rito, guys. Kung pwede lang sana manguhuli kami ng isda. Ayun. Ayun, pinabilisan pa ang takbo. Grabe. Tingnan mo naman ang bangkero namin nakatayo lang. Kami kapit tuko ang kamay dito. <laughs> Ayan kami, oh. Paikot. Sarap. Woo! Wow. Sarap pala sumakay ng bangka. Gandang experience to. Nakakaalis ng ano, ng problema. Parang feeling ko free free ako sa mga problem ko. Yan. Marami pa kaming mga inikutan dito. Yan. Yung anak ko isa noon, daya, nang babasa, binabasa kami. <laughs> Tuwan-tuwa siya nang babasa sa amin. Yan. Iikutan namin yung, yung bandang may port area na siyang pinag sasak, pinaghihintuan ng mga malalaking bangka, barko. Yun, dito na kami. Malapit na kami sa may daungan ng mga bang barko. Ang feeling ko ngayon parang hinahabol kami ng mga Chinese vessel. Yung bang ganito pala ang feeling kapag meron kang hinahabol. Ang tuling kasi ng takbo namin. Sana naman walang mga insect dito. <laughs> Di tulad sa West Philippine Sea. Ang dami mga insect deho. <laughs> Meron din mga mangingisda rito na namamangka. Mangilan-ngilan lang. Lapit na kami sa may daon ng, daungan ng mga bang, barko. May mga dumating na malalaking barko. Dahan-dahan lang ang patakbo. Baka tayo mabangga ng barko. Baka tayo bumangga. Ayun. Ay sos, ang lalaki niyan. Iwasan mo, iwasan mo. Ay sos, ako, ano ba yan? Ayun, nakailag kami. Nalagpasan din namin yung malaking barko. Muntik na kami mabangga, Diyos ko. Akala ko mga barko na ng mga Chinese to, mga militia vessel. Pero hindi naman. Ayun oh. Nalagpasan din namin yung malaking barko na yan. Ayun, kinakaway-kaway ang panana ko yung mga Chinese. <laughs> Ayan oh. Ang dami kasi kumakaway yung mga tripulante ng barko. <laughs> Yan, sige lang. Iikutan namin yan mga yan. Kami bahala sa inyo. Guys, pabalik na kami sa Pangpang. Hinuli na na ng aking bangkero dahil malapit na naman kaming maubusan ng gas. Ayun, naubusan na yata ng gasole. Nakaw, patay. Patay kang bata ka. Huminto na naman. <laughs> Kung kailan pabalik na at malapit na kaming sa aming pabalik, ay sus, Ginoo. Aya, wala na naman. <laughs> Stop na naman kami dito. <laughs> Oh, oh, ano ba yan? Wait lang, wait lang anak. Huwag kang tatalon. Huwag kang tatalon. Malalim pa yan. <laughs> Oh, kumaway-kaway ka na lang. <laughs> Malapit na naman tayo. Pabalik na naman din ito. Yan, pupuwa lang dyan muna. Pahipahinga lang. Inaayos pa ng bangkero ang ating bangka. Sandali na lang at tayo makakabalik din.
Oh. Jeff, mag, mag sagwang ka uli. Kaya nang sagwangin yan. Sige, magsagwang ka na. Para makabalik na tayo. <sighs> Uh, sarap ng experience na ito. Nakakatuwa. Sige, dyan. Dyan ka lang anak mo po. Habang nagsasagwan si kuya mo. <laughs> Wala nang gas. Naubusan kami ng gas. Kung kailan malapit na. <laughs> Ayun, nag-signal na kami na wala na kaming gas. Pero kakayanin pa naman. Ayun, nagsalin uli. Ayan. Ito na po kami. Nakarating din sa wakas sa Pangpang. Salamat po sa inyong panonood. At salamat din at walang nangyaring hindi mga maganda sa amin. What an experience. God bless everyone. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.